Magandang umaga po sa inyo. Dito po kami ngayon sa simbahan, kasama ko si Commander. Di pa ako nag-umpisa, malapit na po mag-umpisa. Medyo marami-rami na po ang tao. Mamaya po eh, mag-uumpisa na po.
Ayan. Magandang umaga po sa ating lahat. Pansamantala muna po akong tatayong MC, wala pa po. Habang wala pa, ay tayo po'y tumayong lahat. Ano po? Tayo po ay <laughs> tayo po daw ay magkakamayan muna. Habang wala pa po ang MC, tayo po ay tumayo. O tayo po ay ikutin natin, mga kapatid natin. At bago ko po ipasa sa ating MC.
Amen. Purihin po ang Panginoon. Amen. Purihin po ang Diyos. Palakpakan nga po natin ang ating Panginoon. Ayan. Kayo po ba ay gising? Amen. Salamat sa Panginoon sa araw na ito. At patuloy tayong binibigyan po ng kalakasan. Patuloy tayong sinasamahan ng Panginoon, ano man ang ating mga sitwasyon. Ano po? At ako po ay natutuwa sa Diyos dahil kagaya po na ibahagi ko po sa aming cell group, simula pa lamang po na siguro mga 2 weeks na po na palagi po merong kapahayagan ng Diyos. At yun po ay nagsisimula po sa mga patotoo, ayan, at ano po, mensahe ng Panginoon. At ako po ay nalulugod sa Diyos at ang kanya pong mensahe sa araw na ito. Ano po? May mga katanungan po na ating bago po tayo mag-umpisa. Sabi nga po ay, kinukonsider mo ba ang iyong sarili na ikaw ay kontentong tao?
Amen. So, sa part na to, <laughs> wala masyado ng amen. Kontento ka na ba? Satisfied ka na ba sa iyong buhay? Amen. Sabi nga po, kontento ka ba sa iyong trabaho? <laughs> Amen. May sumagot doon. Ano, kontento ka ba sa trabaho? Okay ba kayong mag-asawa? Ha? May sumagot yata. <laughs> Next question daw. Ayan. O baka single ka ngayon at sinasabi mo na, sana magkaroon na ako ng asawa. O kaya naman may asawa ka na ngayon at sabi mo, sana single na lang ako ulit. <laughs> Di po ba? Hindi tayo sometimes nagiging kontento. No? Makinig po tayo dito sa salita po o sa pangaral po ni Apostle Paul at kung paano niya isinulat ito nung siya po ay nasa Roman prison. Tingnan po natin ang ating mga Biblia. Tunghayan po natin sa aklat po ng Filipos, chapter 4, verse 12. Amen. Sige po, tayo po'y tumayo. Philippians 4:12 o Filipos 4:12. Basahin po natin ito ng with full conviction. Ano po? Sabi po dito, alam ko rin kung paano managana. Natutunan ko na ang sekreto kung paano masiyahan sa anumang kalagayan sa buhay. Ang mabusog o ang magutom, ang managana o ang maghirap. Tayo manalangin. Hallelujah. Amang banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ngayon pa lamang po kami po ay nagpupuri't nagpapasalamat na sa inyong mga salita. Lord, tunay nga po, Panginoon, sa buhay na ito, maraming mga bagay kami ang mai-encounter. Pero Lord, higit sa lahat ay ang iyong presensya na dapat, Panginoon, na lagi namin nararanasan. Lord, sa aming pong pag-aaral ng iyong mga salita, Banal na Espiritu, kanina pa lamang po, kayo po ay nangungusap na sa amin. At ang mensahe niyo, Panginoon, sa pag-aawit, sa pasimula pa lamang, Lord God, ay naroon na. Pinapahayag niyo na po sa bawat isa sa amin, maging sa mga patotoo. Kaya naman, Ama, hayaan niyo po na ipagpatuloy ang inyong pong mga salita at kami, Panginoon, ay mabusog spiritually ng iyong mga salita at sumagana sa aming mga buhay. Na sa panahon kami, Panginoon, ay maka-encounter ng mga bagay na hindi namin maintindihan at ang mga sitwasyon ay para bang napakabigat at napakahirap, Lord, maalala namin ang mga pag-aaralan namin ngayong umaga.
Salamat po, Ama, Banal na Espiritu, basbasan niyo po ang bawat isa, bigyan niyo po kami ng kaunawaan at ang inyong lingkod ay itago niyo lamang po sa inyong likuran. Kayo po ang mapapurihan at makita, maitaas at masamba. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Po, sabi niya, you learn to be content whether you have much or little. Nakontento na siya kung meron siya, marami o kakaunti man. Ano po? Recognizing that true contentment is not dependent on possession or achievement. Hindi nakasalalay sa kung anuman ang meron ka o kung anuman ang narating mo para maging kontento ka sa buhay na ito. Amen. Hindi doon nakasalalay. Alam niyo yung sinabi ko nga po kanina, yung beggar, yung pulubi. Ano po? I am a king. Dito sa puso ko, nandito yung kingdom. Masaya siya. Ano po? Kontento siya. Ano po? Learn to be content sa lahat ng sitwasyon sa buhay natin. Sixth source of contentment, surrender to God's plan. Dito tayo medyo nahihirapan eh. Kasi parang feeling natin, yung plano natin ay mas higit sa gusto ng Panginoon, sa plano ng Diyos para sa ating buhay. Trust that God's plan for your life is better than any plan you could devise o maisip sa ating buhay. Isipin natin na mas maganda ang plano ng Diyos kaysa sa plano natin. Sa kahit ano pang pinakamaisip nating plano. Hallelujah. Marami na talaga tayong planong inilaban sa Panginoon. Pero hindi man yun ang nangyari, nakita natin na mas higit pala talaga ang plano ng Diyos. Po? Sabi nga po ay, surrender your desires and ambition to Him. Surrender mo. Bigay mo sa Panginoon yung mga ambisyon mo, yung mga, sabi nga, yung mga desire mo, yung mga gusto mo. No? Ibigay mo sa Panginoon, knowing that His ways are higher than ours. No, yung kaparaanan ng Diyos, yung nais ng Panginoon ay mas higit doon sa gusto natin. Huwag na natin ipagpilitan sa Panginoon. Surrender to Him. Amen. Ano po sabi sa Jeremiah 29:11? For I know the plans I have for you. Alam ng Diyos kung ano ang plano niya para sa atin. Sabi ng Diyos, plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Anong kailangan gawin? Magtiwala sa Diyos. Lord, ito yung gusto ko talaga eh. Gusto ko, desire ng puso ko, bata pa lang ako. Pero makikita natin, kung isusurrender natin, ang Lord ay kikilos at gagawa ng paraan na mas higit.
Sa naisip natin. At pasasalamatan natin siya. Lord, salamat. Hindi mo tinugon yung prayer ko. Amen. Okay po. So, seven source of contentment. Focus on spiritual growth. Mag-invest po tayo growing spiritually and developing a deeper relationship with God. With God. No, nasain na ang ating mga puso na magkaroon tayo ng mas malalim na relasyon sa Diyos. Amen? I-pursue natin yung kanyang mga salita. Spend time para sa pananalangin, sa cell group, sa Bible study, sa outreach, sa mission, kung saan tayo tinawag lahat ng Panginoon. Walang sasabihin, nag-aral naman siya ng discipleship eh. Sila na lang. Sabi nga ng usapan namin ni Tita Wing kanina. Hindi, lahat tayo tinawag. Tinawag ng Panginoon para magbahagi ng kanyang mga salita. And Psalms 37 verse 4, delight yourself in the Lord, and He will give you the desire of your heart. Kung desire mo na paluguran ang Diyos, yung pa kayang bagay na yon ang hindi niya kayang ibigay. Amen? Na po? Kaya i-desire natin na yung plano ng Diyos ay maging plano natin para sa ating buhay. Kaya mas naisin natin lumago sa Diyos, yung pangarap na yon pa ba ang hindi kaya niyang ibigay? Na po, Lord, ang pagiging kontento po, sige po, naanya ko po kayong tumayo, ay nagmumula sa pagkilala mo sa iyong Diyos. Kung kilala mo ang Diyos mo na pinaglilingkuran at sinasamba, meron kang kakontentuhan. You have satisfaction and peace. Na po, contentment comes from knowing and experiencing God's presence. Because you know Him, you have contentment. Hallelujah. Oh, we give you glory, Lord. Kayo ang aming kasapatan. Kayo, Panginoon, ang aming kaligayahan. Hallelujah. Kayo ang aming kapayapaan. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Mula po sa umpisa.
Sige po, lumapit tayo sa presensya ng ating Panginoon. Walang ibang makakagawa niyan. Tanging Diyos lamang. Oh, we welcome you, Holy Spirit. We acknowledge your presence here, Holy Spirit. Touch our hearts, dear God. Hallelujah. Mula sa aming mga puso, O Diyos. Wala nang naisin. Sabihin mo sa Panginoon. Sa piling mo, aking Ama. Wala nang papantay sa'yo. Wala nang papantay sa'yo. Nag-iisang Panginoon. Hallelujah. Lord, sasabihin namin sa inyo, mula sa aming mga puso, Lord, kayo lang ang aming nais at ang presensya niyo. Awitin natin mula sa umpisa. Oh, shikararahandarabashikayayay. Kapayapaan nagmumula sa'yo. Oh, Holy God. Kaligayahan nakamit sa piling niyo. Tanging sa piling niyo lamang, Panginoon. Hallelujah! Yes, Lord. Wala nang naisin pa, kundi mamalagi sa piling niyo, aking Ama. Wala nang papantay sa inyo. Wala nang papantay sa inyo. Nag-iisa kayo, Panginoon. Oh, hallelujah! Oh, we give you glory. Lord, this is our heart's desire to be in your presence forever. Oh, we give you glory. Hallelujah!
Kayo ang aming kasapatan. Hallelujah. Kayo ay sapat at higit, Panginoon. Sa presensya niyo lamang namin mararanasan ang tunay na kasapatan. Hallelujah! Yes, Lord. Awitin natin ng malumanay. Yes, Lord. Wala na kaming hahanapin pa. Kayo ay sapat at higit sa aming buhay. Yung mga material na bagay, Lord, lahat yan mawawala, mapapara. Pero yung presensya niyo, mananatili sa loob ng aming puso. We have inner peace that comes from you, Lord. Wala nang bagay na makahihigit sa iyo. Kahit tao, Panginoon, walang makahihigit, walang makapapantay sa iyo. Kayo lamang, kayo lamang, O Diyos, at nararapat sa lahat ng papuri't pagsamba. Kung meron kaming nanaisin, Panginoon, is to be in your presence. Yes, Lord, to be in your presence. There is peace, there is joy. Sige po, kausapin niyo ang Panginoon. Makipag-usap po tayo sa Diyos. Kung may mga bagay tayong hinihingi sa ating mga puso, hayaan natin ang Diyos ang kumilos. At makikita natin yung kamay ng Panginoon. Kung kayang i-sustain ng Diyos ang buong universe, kaya ka niyang i-sustain. He is our great provider, our healer. Siya ang ating dakilang manggagamot. At dahil mahal ka ng Panginoon at nagtitiwala ka sa Diyos, hayaan mong kumilos siya sa iyong buhay. Oh, we give you glory. Hallelujah. Shakarabaya shiya yakandarababashi. Hararabashindararahaya yakandarababashi. Yararahandarabashi kararahandarabashi. Yararahandarabashi kararabashandarabaka. Oh, We give you glory, Lord! Ang puso namin ay para sa iyo lamang. Ang buhay namin, O Diyos, ay tanging sa iyo lamang. Kayo ang aming kasapatan. Wala na kaming
Hallelujah. Purihin po ang Panginoon, tayo po ay manalangin sa Panginoon. Amang Banal, sa umaga pong ito kami po ay nakikilahak sa pagpapasalamat po ng aming mga kapatid, mula sa aming kapatid na Yesya, Panginoon, sa batang ito si Limuel, sa aming kapatid na Elsie, Panginoon. Ama, salamat po sapagkat alam namin, Panginoon, sa inyo nagmumula ang lahat-lahat, lalong higit, kayo po yung pinagmumulan ng buhay. Kayo rin po, Panginoon, ang nagdadagdag ng mga kaarawan. Amang Banal, sa umaga pong ito, Panginoon, narito po ang aming mga kapatid. Papasalamat sa inyo sa inyong kabutihan, katapatan, pag-iingat, pagpapala, at pagkatagpo ng kanilang mga pangailangan. Salamat po sa inyo. At sa umagang ito, Panginoon, sila po, Panginoon, ay nagpapasalamat sa kanilang panibagong kaarawan. Ama, dalangin po namin, pagpalain niyo po ang kanilang mga buhay. Patuloy na lalo pang mapalapit sa inyo, Panginoon, patuloy na magamit niyo, at lalong higit po, Panginoon, kayo po yung sumama at magpala at mag-ingat sa kanilang mga buhay. Hinihiling po namin ang basbas at pagpapala niyo, igawad niyo po sa aming mga kapatid na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Tayo po'y magsitayo. Hallelujah. Patuloy po kami, Panginoon, na nagpapasalamat sa umaga pong ito sapagkat kayo po yung kasapatan sa aming mga buhay. Kayo po yung nagbibigay ng pag-asa, kapayapaan sa bawat buhay namin, Panginoon. Salamat po. Sapagkat alam namin, Panginoon, ang lahat ng ito ay galing sa inyo. At kayo lamang po ang karapat-dapat naming pasalamatan sa lahat ng bagay na ipinagkakatiwala niyo po sa amin. Mabuti man o masama yung aming nararanasan, ang alam namin, kailanman hindi po kayo nagpapabaya ni nang-iiwan sa amin. Kaya salamat po sa inyo, Panginoon. Salamat po sa inyong mga salita. Salamat po, Panginoon, sa kasapatan na pinagkakaloob niyo po sa amin, sa kapayapaan, sa kontentuhan na patuloy na inilalagay niyo po sa aming mga puso. Salamat po sa inyo. At sa umaga pong ito, Panginoon, patuloy na dalangin namin, pagpalain niyo po ang iyong lingkod na ginamit. Patuloy niyo po siyang gamitin sa kahanga-hangang paraan kung papaano niyo po siya ginagamit. Nawa po, Panginoon, Mula sa kanyang pamilya, sa kanyang mga anak, sa kanyang mga mahal sa buhay, ay patuloy na pag-ibig. Kayo po ang magpala sa kanilang sambahayan at maranasan palagi ang iyong patuloy na paggamit at pagsama sa kanilang pamilya, Panginoon. Ama, sa umaga pong ito, narito po ang iyong mga anak. Patuloy naming dalangin, patuloy niyo pong abutin ang kanilang kalalagayan. Ano man po yung kanilang mga kalalagayan, ano man po yung kanilang mga pinagdadaanan, ano man po yung sitwasyon sa kanilang mga buhay, kayo po yung nakakaalam at tanging kaya niyo pong abutin at hawakan ang iyong mga anak. Sa umaga pong ito, uwi po kami sa aming mga tahanan at ang buong sanlinggo na aming kakaharapin, patuloy po namin nihahabilin, patuloy na samahan, pangunahan niyo po ang bawat anak niyo at agpuin ang kanilang mga pangailangang material, physical, emotional, at lalo higit spiritual. Abutin niyo po, Panginoon, ang iyong mga anak, Panginoon, at patuloy na ingatan sa buong sanlinggo. Amang Banal, hinihiling din po namin sa umagang ito ang kalalagayan po ng aming kapatid sa Tilinda, Panginoon. Hindi po namin alam ang iyong plano sa kanya, pero kami po'y patuloy na nanalangin na patuloy na tulungan niyo po siya sa kabila ng kanyang kalalagayan, huwag kanyang kalimutan. Kundi patuloy na maalaala niya na mayroong isang Diyos na patuloy na umaabot at hindi nagtatangi ng tao, Panginoon. Kaya sa umagang ito, kayo po ang maghimala sa kanyang buhay. At sa umaga rin pong ito, Panginoon, sa inyo po namin hinihiling ang patuloy niyo pong basbas at pag-iingat ay patuloy niyo pong ipagkaloob sa bawat anak niyo, Panginoon, sa umaga pong ito. Ang basbas at pagpapala, igawad niyo po sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Ito po ang aming dalangin, ang lahat ay magsabi ng Amen.